Dumalo si Attorney Harry Roque, dating presidential spokesperson ng Administrasyong Duterte at international law expert sa Symposium on Global Maritime Cooperation and Ocean Governance sa Sanya, Hainan Province ng China. Ang 2 araw na forum na ito ay nakasentro sa maritime cooperation and development sa pagitan ng mga bansa at iba pang usapin tulad ng pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea kung saan nakiisa si Attorney Roque upang magbigay ng suhestyon kung paano nga dapat ito harapin. Ani Roque, dapat ay ipatupad ang nakasaad sa international law, partikular sa usapin ng maritime features dahil anya kung susumahin, kakarampot lang talaga ang pinag-aagawan ng mga bansa sa Asia sa South China Sea.
Eh, tingin ko magkakaroon tayo ng solusyon dito sa pinag-aagawang isla. At aking solusyon nga is unang-una, eh apply lang natin kung ano na yung nakasaad sa batas na international law, no? Na unang-una, yung mga pinag-aagawang isla, eh lahat ay tinatawag na high tide elevations at hindi naman po mga isla. At dahil dyan, eh, magkakaroon lang sila ng 12 nautical miles of territorial sea. At dahil anim lang naman talaga yung mga high tide elevations na pinag-aagawan ng Pilipinas, itong anim lang nito ang po pwede magkaroon ng 12 nautical miles of territorial sea or equivalent to 76 miles lang of territorial sea. Yung balanse niyan, kasama na yung 200 nautical miles ng Pilipinas, dahil tayo lang naman talagang archipelago na po pwedeng magkaroon ng archipelagic baselines kung saan susukatin natin yung ating 200 nautical miles exclusive economic sea, eh napakaliit po to dahil ang buong South China Sea naman is 1,315,000 square miles. So kaparanggot lang yung ating pinag-aagawan dito sa South China Sea. Now, yung balanse ng 1,315,000 na square miles, po pwede na natin yung itrato na high seas at doon tayo po pwedeng magkaroon ng tulungan. Lutasin natin yung problema ng climate change. Implement natin yung nakasulat sa UNCLOS na yung preservation of the marine environment at saka promotion of biodiversity. No? Tawagin natin yung Sea of Asia nga, no? Gaya na sinasabi ni Tony Oposa, at dyan tayo po pwedeng alagaan yung karagatan ng Sea of Asia bilang common heritage of mankind.
Diin ni Roque, mahalaga ang kanyang pagpunta rito dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon ng isang Pilipino ay nagdala ng solusyon at hindi argumento na mayroong titulo ang Pilipinas sa pinag-aagawang mga teritoryo.
Ang inaasahan ko, tama na kasi, nakakapagod na na lahat ng mga isinusulat ay kung bakit ang Pilipinas may titulo, ang China may titulo. Wala tayong solusyon kung ang diskusyon ay kung bakit meron lang tayong titulo. Dapat, we need to go beyond statement of tayong may may-ari at tignan natin kung anong posibleng solusyon. Dahil sa katagal-tagal panahon, nakikita naman natin na wala talagang nagko-concede sa mga nag-aangkin ng mga isla na yan na wala silang titulo. So, let's move forward, find the solution nang maiwasan ang paggamit ng dahas na pinagbabawal naman sa larangan ng international law.
Dagdag pa rito, upang masolusyonan ang problema ay balak rin aniyang umikot sa buong Pilipinas upang ipaalam na mayroong solusyon sa isyong ito at iyon ay hindi pagtrato sa mga Chino na kalaban ng Pilipino. Matatandaan ang symposium na ito sa China ay unang isinagawa noong taong 2020 at nagkaroon na ng apat na beses na pagdaraos upang mas palakasin ang kooperasyon ng bawat bansa pagdating sa pangangalaga ng karagatan.